Pag sinabing basketball, madalas ang napapansin ay mga score at highlight plays. Pero ngayong episode, spotlight natin ang mga tunay na haligi ng depensa. Ito ang top five best defensive players sa P B A. Kung bago ka sa channel, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell. Kaya simulan na natin mga ka-sports. Simulan natin sa number five, Jio Jalalon ng Magnolia Hotshots. Kilala siya bilang The Cyclone dahil sa kanyang bilis at pressure defense. Madalas siyang top five sa steals at kahit maliit, hindi matatawaran ang tapang at hustle niya. Pangarap ng bawat coach ang isang tulad niya, laging handang sumalubong at manggulo sa opensa ng kalaban.
Jio Jalalon.
At sa number four naman, Arwind Santos, ang Spider-Man ng P B A. Isa sa mga pinakamatibay na depensang forwards, lalo na sa weak side block at rebounding. Kilala sa kanyang hustle at timing, kaya naging staple siya sa all-defense team sa loob ng maraming taon. Kahit veterano na, hindi pa rin matatawaran ang depensa niya. Pangatlo sa ating listahan, walang iba, Chris Ross ng San Miguel Beermen. Isa sa pinaka-consistent na defensive guard sa liga. Multi-time Defensive Player of the Year at palaging nasa top steals. Grabe ang anticipation at court awareness niya. Pag may Ross sa harap mo, asahan mong mahirap magdala ng bola.
Realize what is unfolding here. Ross from deep. Bang! June Mar trying to put on the finishing touches. nineteen abante ng S M B. Ross again! Bang!
Number two, walang iba kundi ang pambansang Gilas Warrior, Marc Pingris, ang puso ng Magnolia at ng Gilas sa loob ng maraming taon. Hindi man flashy pero ramdam mo ang presensya niya sa bawat depensa. Whether it's help defense, rebounding o pag-sacrifice ng katawan para sa charge. Isa siyang tunay na lider pagdating sa depensa.
Here's Mark, taking that low block. Spin, fakes, fires.